Di ko talaga akalain guys na maliligaw ako sa lugar na to. Bukod sa napakakalmado dito guys, napakaganda rin ng tanawin. Dadaan lang sana ako dito papunta sa Dream Kubo natin. Yun nga lang guys, may umagaw ng atensyon ko. Namangha kasi ako bigla guys sa puno na to. Ang gaganda kasi guys ng mga tubo ng sanga niya. Kaya nung nakita ko to guys, agad ko tong nilapitan. Bukod sa maganda yung mga sanga niya guys, sobrang laki din ng puno niya. At nag-decide ako guys, na gagawa ako dito ng tree house. Kaya bumalik na agad ako sa bahay guys para kumuha ng mga gamit. Bali nagdala ako guys ng panukat, martilyo, tsaka lagare. At sinamahan ko na rin guys ng mga pako. Kaya pagdating ko dito guys, nagsimula na agad ako maglinis. Bali pinagtatanggal ko lang guys yung mga damo sa paligid ng puno. Para pag gumawa na tayo mamaya, wala masyadong nakaharang. Palagi na nga akong dumadaan guys dito sa may puno na ta. Tapos nung pinagmasdan ko siya guys, doon ko palang na-appreciate na maganda pala yung pwesto niya. At eto nga guys, natapos ko na linisan yung paligid niya. At yung mga sanga niya sa taas guys, mamaya na natin puputulin. Kaya pagkatapos ko maglinis guys, kumuha naman ako ng mga kahoy. Bali ang una natin gagawin guys, gagawa muna tayo ng hagdan. Para di na tayo masyado mahirapan guys kapag aakyat tayo sa taas. Dahil tree house naman yung gagawin natin guys, kailangan talaga natin ito. At malalaking kahoy na nga guys yung pinili ko. Para makasigurado tayo guys na matibay yung hagdan na gagawin natin. Dahil sa bawat pag-akyat at baba guys, pursado talaga yung hagdan. Kaya titibayin natin ang paggawa guys sa abot ng ating makakaya. Tapos yung pinutol natin kahoy guys, kinuha ko na rin yung malaking sanga niya. Sa tingin ko kasi guys, magagamit natin to sa gagawin nating hagdan. Pagkatapos ko magputol guys, nagsukat na ako kung gaano kahaba yung gagawin natin. Bali dito ako gagawa ng hagdan guys sa bandang itaas niya. At nang okay na guys, nagsimula na ako magputol. Di na nga ako masyado nahirapan sa pagputol guys kasi may gamit na tayong lagare. Tsaka kahit malaking puno ay nakuha natin guys, medyo malambot naman siyang putulin. Pagkatapos kong putulin yung haligi ng hagdan guys, ito naman gitna yung isusunod natin. Bali tinansya ko na lang guys kung gaano kalawak yung hagdan na gagawin ko. At nang okay na guys, nagsimula na ako magpako. Bago ko ipagpatuloy guys, chinek ko muna kung matibay. Sa tingin ko naman guys, matibay na kaya banat na ulit. At mga ilang minuto nakalipas guys, natapos na rin tayo dito sa hagdan. Kaya isukat na natin to guys dito sa puno. Medyo may kabigatan nga lang guys itong nagawa natin. Pero okay lang yan guys kasi matibay naman. Kaya hinanap ko na to guys na magandang pwesto. Dapat kasi guys yung pwesto nito yung komportable tayong umakyat. At dito ko siya guys naisipang ilagay. Medyo dinikit ko na sa puno guys yung bandang dulo ng hagdan natin. Para di masyadong pursado yung hagdan natin guys kapag aakyat tayo. Tapos pinako ko na rin to guys dito sa puno. Okay na din yan guys, pandagdag tibay. Tapos nag-decide ako guys na lagyan to ng isang bracing dito sa may gilid. Para pag umakyat tayo guys, hindi gagalaw itong hagdan natin. Isang bracing lang naman yung ilalagay natin guys, saka na natin to dadagdagan. Kasi sa ngayon guys, tayo pa lang yung aakyat dito. Para pag nagawa na to guys, panigurado, pupunta rin yung mga pinsan natin. At sa tingin ko naman guys, okay na okay yung hagdan natin ginawa. Kaya nakaakyat tayo dito sa itaas ng maayos. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung tanawin dito. Lalo na guys kapag naputol pa tong mga sanga. Tapos dito naman sa kabila guys, kitang kita yung bahay nila nanay. Kaya panigurado ako guys na ang gandang tumambay dito. Pagkatapos kong gumawa ng hagdan guys, pinutol ko naman tong mga sanga ng puno.
At eto na guys yung itsura ng puno matapos matanggalan ng sanga. Luminis siya at mas lalong gumandang tingnan. Kaya mas lalong kitang-kita na yung tanawin dito guys mula dito. Kasi natanggal na yung mga nakaharang. Tingnan nyo naman guys, kitang-kita na yung buong gubat. Tapos dito naman sa kabila guys, puputulin din natin yung mga kahoy dyan sa mga susunod na araw. Para mas lalo pang gumandang tanawin dito sa gagawin nating tree house. At sobrang excited na ako guys na gumawa dito. Kasi habang gumagawa tayo dito guys, marirelax tayo. Pero sa ngayon, hanggang dito na lang muna ngayong araw. At bukas na natin itutuloy itong tree house natin. Kaya abang-abang na lang guys sa mga susunod nating gagawin. Two fingers sa akin.